Farmers, for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano kami magtanim ng aming bayabas. At ito'y base lang po sa aming experience. Ang una po natong kailangan ay ang seedling ng ating bayabas. At sisiguraduhin po natin na ang seedling natin ay in good condition. At ang pangalawa nating kailangan ay itong mga manure or pampat. Pwede kayo gumagamit ng kahit anong manure kung ano ang available sa inyo. Ito natin ngayon ay ito'y cow manure. At kung nakaready na yung mga kailangan natin ay ang unang steps na ating gagawin ay gumagawa tayo ng butas na doon natin itatanim yung ating uh, seedling sa ating bayabas. Ang gagawin natin na hukay ay wag lang masyadong malalim, ay yung medyo okay lang, sakto-sakto lang. Yun, uh, binig, nilagyan na natin ng mga manure, uh, pampataba sa lupa. Mas maganda talaga pag binigyan natin or nilagyan natin ng kahit anong manure na pampataba para ang tanim natin ay mas mabilis na lumalago. At ang paglalagay ng manure ay mas maganda pag marami. After natin nilagay yung mga manure ay ating minimix na po ito sa lupa. At pagkatapos ng mixing sa ating lupa at pampataba, ayun, uh, kinukuha na po natin yung uh, seedling po natin na nakaready. At make it sure na kunin nyo yung plastic na nakabalot doon sa ating seedling bago ito itanim. Yung pagkatanim natin ng ating bayabas na seedling ay wag lang masyadong malalim. At ito, ah, tapos na po tayong magtanim. Ang next steps po natin na gagawin ay ah, diligan po natin para panigurado po na hindi mamatay yung seedling na ating itinanim. After natin diniligan yung tinanim natin ay dito na tayo mag-decide kung anong gusto natin sa ating bayabas. So kung gusto niyong pataasin o pahabain yung bayabas natin ay huwag niyo na lang i-cutting. So sa atin ay uh, magka-cutting po tayo. Yung, yung pinakatalbos niya ay ating puputulin kasi yung gusto natin ay, ay mababa lang yung bayabas natin. So paramihin natin yung uh, sanga ng ating bayabas na para hindi masyadong uh, mataas, para hindi tayo mahirapan sa pag-spray at pagbalot ng mga bunga kung mayroon man. At ito yung area na tatamnan natin ng ating uh, mga seedling. So karugtong lang po ito sa uh, nauna nating mga bayabas, at ito yung mga nauna natin. Uh, meron tayong dragon fruit din dyan, at doon sa unahan, yun, doon yung marami natin na uh, bayabas. At dito rin na area meron tayong lungkong na lansones na itinanim.
At itong pagtamnan ng ating bayabas na area ay andun doon sa dulo, siguro abot ng two hundred na puno ang ating matanim dito.